Ang sensory re-education therapy ay isang uri ng therapy kung saan tinuturuan mo ang nasirang utak tungkol sa mga sensasyong nawala sa isang tao sa paraang natututo ang utak na muling tumanggap ng signal at mag-adapt dito. Kaya kung magiging matagumpay ito, maaring magsimulang makaramdam muli ang pasyente ng mga stimulus bagaman sa ibang paraan kumpara sa isang normal na individual at sa gayon ay maiiwasan ang mga komplikasyong ito. Ngayon, halimbawa, maaari itong magsimula sa kasing simple ng paglalagay ng iba't ibang bagay sa mesa at hilingin sa pasyente na ipikit ang mga mata at hawakan ang mga iyon. Maaaring ito ay baso, velcro, piraso ng papel o orange. Subukang tingnan kung ano ang nahahawakan pagkatapos buksan ang mga mata at makita kung ano ang nahawakan. Maaari ring maglagay ng hilaw na bigas sa mangkok sa mesa at ilagay ang iba't ibang bagay sa loob ng bigas. Pagkatapos subukang ipikit muli ang mga mata at haluin o hanapin sa loob ng tuyong hilaw na bigas kung anong bagay ang nahahawakan. Katulad nito, ang pakiramdam ng temperatura, lamig at init ay maaari ring mapabuti sa pamamagitan ng paggamit ng basang tuwalya at ilagay ito sa apektadong braso o bahagi ng katawan ng pasyente. At pagkatapos, tingnan muli kung nararamdaman niya kung malamig o mainit at kung paano niya ito nararanasan kumpara noong normal pa siya. Kaya tiyak na makakatulong ito sa pagpapabuti ng mga sintomas ng pamamanhid at sa gayon ay mapapabuti ang pakiramdam ng mga sensasyon ng pasyente na magreresulta sa mas magandang kalidad ng buhay.